Hello mga ka-B C Mind. So ngayon, ang ibahagi ko sa inyo ay yung uh, addressable na fire alarm sounder. So maraming klase ng fire alarm sounder. So depende yan sa brand. So kung makikita natin itong uh, alarm sounder, yan. So ang klase ng alarm sounder na ito ay addressable. So yung casing niya, yan. So hindi na kailangan maglagay pa tayo ng box kung expose uh, piping. Dito na natin bubutasan, ilagay natin yung tubo. So pwede namang sa baba, may dalawa din kung may looping pa sa kabilang device. So dito natin uh, ilagay yung tubo. So tandaan natin sa paglagay ng device nito, uh, kung ito naman ang nasa taas, yung dalawang butas, iikot muna natin yung may label na uh, do not paint. So kailangan talaga na kapag nailagay na ito, so ingatan na hindi mapinturahan kasi pangit ng uh, tingnan. So yan ang tandaan natin sa paglagay nito. Kailangan yung label na do not paint ay nasa baba. Kung binaligtad natin itong base sa paglagay, walang problema. Pero yung uh, pangalan dito na do not paint, so dapat nasa baba talaga. Kasi pangit tingnan kapag nagkabaliktad yung pangalan. So sa pag uh, lock naman dito, may technique dyan. Kasi pwedeng masira yung lock niya kasi plastic lang ito. Yan. Matibay naman na plastic, pero kapag pinuwersa natin, posibleng mabali, hindi na yan ma-lock. So ang gagawin dito sa pag-lock, so gilid-gilid lang. So kung makikita natin sa base, yan, sa gilid, may uh, slot dito sa kabilaan. Meron din sa ating device dito. So ang gagawin diyan, unahin sa kabila. Yan. Tapos dito dito natin i- i-press para mag-lock yan. Kapag uh, binuksan din natin, so kailangan na ng flat screwdriver na maliit. Yan. Sikwatin natin yung sa gilid. So, makikita natin yung maliit na uh, slot dito. Iganon mo lang natin ng uh, maliit na screwdriver para mabuksan ito. Kasi hindi ito mabuksan talaga kapag wala kang ideya kung paano ito tatanggalin. Wala itong uh, screw na lock. Ito lang ang lock niya, plastic. Dito naman sa loob, ito yung wiring connection. Makikita natin diyan may apat na terminal naka-label na zero, one, yun ang black na cable na in, uh, negative. Yung L one naman, ito yung red na cable na in, positive. Yung zero two, ito yung out na cable na black o negative. Yung L two naman, ito yung out na cable na red, positive. So, ganyan ang wiring nito. In and out lang ang pag-wiring. Kapag nagkabaliktad tayo sa paglagay ng cable, uh, mag-trouble yung panel natin. So, maka-display doon na uh, wrong map or mali ang uh, routing ng cable natin. So, kaya ingatan natin kapag nag-wiring tayo dito, kailangan na markingan natin ng in and out. So, hindi pwedeng magkabaliktad yung cable na yan na in and out. So, mag-ingat tayo sa ganitong klase ng uh, fire alarm devices. Okay? Kung may idea din kayo sa mga fire alarm system or uh, electrical or electronics naman, pakishare naman sa comment section. Okay? Bye-bye mga ka-B C Mind.